Mapagpalang araw, mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button para lagi kayong updated sa speed kayong upload sa YouTube. Ay mga kapaders, ito ko lang si Kadabis Rico. Kasama ko paglalaot. Yan. Wala si Kadabis Ingo mga kapaders, sa kanila. Papalaot kami ulit ng ngayong gabi mga kapaders. Abawas sa aming pagdive. God bless. Ito ka lagi yan.
Panibagong gabi at panibagong adventure tayo. Hanap tayong isda. Yon. Dalagang bukid kagad mga kapaders. Na ito pa, taligbago. Ito muna unahin ko. Sala, dinuplasan. Mapurol na yata ang dulo ng pana ko. Ulitin natin. Huli ka na ngayon. Na kayo dalagang bukid na yon. Ating nga hanapin. Naroon pa sa butas, tibos. Malaki na rin ito, lawihan. Pangihaw bukas ang aking inakay. Aroy, masuot pa yata ito. Sungkitin ko sa kabilang butas. Aroy, lalong sumuot. Dito na lang aking pipilitin panain. Huli ka dyan. Hindi bumaon yung sima ng pana ko sa laman ng isda. Yun, tinutulak ko para bumaon lalo. Yun, tumagos din. Huli na ito. Tuwa na naman aking inakay bukas. May pang-ihaw na siya. Yung aking asawa naman hanapan ko pang-ihaw. Para tag-isa lang mag-ina bukas.
Nagpilit pa kami lumaot ang kasamahan ko. Baka bukas lumakas daw ang dagat. Hanap tayo. Na ito. Malaking sibungin, lapu-lapo. Good size na naman ito. Kwartang linaw to bukas.
Nagitik natin.
Salamat Lord na marami na naman sa magandang biyaya na ito. Red na sono, 150 ang kilo sa amin na ito. Ayos na rin ang presyo. Ang importante, may dinisya tayo kahit kaunti. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Dito makapal ang kulapo, may nakatagong isda dito, bigan.
Huli ka dyan. Dito nga pala sa amin mga kapals, tawag dito bigan. Minsan matampusa yung iba. Awan ko lang sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito sa isda na ito. Masarap ito sinabawan or perito. Hanap tayo uling isda mga pana. Ohoy, na ito naman. Pangalawang pana, sibungin or lapu-lapu.
Huli ka dyan. Tumabi na rin ang mga lapu-lapu sa bahura galing kalaliman, palibasa masama ang panahon. Sana yung dalawang kasamahan ko makapa din lapu-lapu para makaarimuhan kami ng mahuli. Tanlinaw na ito bukas. Maghahanap tayo ng isdang mahapana. Na ito, sibungin uli, ay kwarta ito. Huli ka na naman. Huhu, hayahay ito. Marami pang bigas bukas ito. Walang sawang pasalamat, Lord. Magagandang biyaya itong nagpakita sa amin ngayon. Magtsatsaga kami ngayong gabi at baka bukas hindi makalaot, malakas na ang dagat. Balita daw kay sa TV, sa ibang lugar may signal na. Lulubos-lubos namin ang pagsisid ngayong gabi ni Kadebs Rico saka ni Kadebs Ingo. Pagkakataon namin ngayon, magandang sampalang isda sa bahura. Halos pili na naman. Hanap tayo ng isdang mga pana. Sana meron pa. Oh, na ito. Malaking kulambutan, XL na naman. Nakachamba na naman tayo kahit naglipas ng kulambutanan. Na ito. Giti ka dyan.
Iniipon ko lang tinta ng kulambutan kung sakali baka mayroong bumili, maibenta ko pa. Awan ko lang kung hindi tulo ng kulambutan, pero matigas ang likod. Ito na naman ang sigurado maraming pambigas. Maghahanap tayo uli, baka mayroon itong kasamahan kulambutan na ito, makachamba pa tayong kahit isa. Hanap pa tayo ng isdang mga pana. Itong tayong tanggalin ko muna mga kapaders. Baka tayo matinik, mantak yan. Diyan ka na muna, tayong. Itong batong ito ating sisilipin. Uy, laking sibungin mga kapaders. Ayos ito. Aroy, natanggal pa yung kargada ng pana ko. Ay ha, malapana ito, nasira pa. Mamaya, ayusin ko yung pana ko mga kapaders. Huwag ka dyan aalis, dyan ka lang, papanain pa kita. Nasira lang ang pana ko. Sisid tayo uli, hanapin yung sibungin na yun, nahanap daw kaya yun, wala na. Uy, iba ito. Mas malaki ito mga kapaders. Nay, laki. Nagalatigre ang kurma. Giti ka dyan, naudog. Sayang sa sibungin, halo kayong bahurang iyon. Di ko na masumpungan. Ha, malapana man kaya ito, nasira-sira man kaya ang kargada. Sayang yun. Hanapin ko lang yun, baka sakali masumpungan ko yung bahurang iyon, maswertihan ko pa.
Mga pulang sibungin sa bahurang ito. Kwarta na naman ito bukas. Hanap tayo uli. Nahanap ko yung sibungin na yun, pakita ka na sa akin. Uy, nandito. Ay, mas malaki ito. Kwartang linaw ito bukas. Huli ka dyan. Salamat na marami, nakashoot tayo bago lumakas ang dagat. Sigurado makakapa nila Lapu-Lapu yung dalawa kong kasamahan, si Kadebs Rico saka si Kadebs Ingo. Tuwa na naman ito ang buyer. First class na isda maibili niya sa akin na naman bukas. Naroon pa, isda na naman. Anong isdain kaya yun? Ating lalapitan mga kapaders. Uy, burakat na isda. Yung kuhaw kung tawag sa amin. Giti ka dyan. Ito ang masarap, sinabawan. Ang gustong luto ko dito, ginanga sa suka. Masarap ito, yung maasim-asim. At saka medyo mahal ang pagkaluto.
Panibagong hanap tayo ulit mga kapaders. Uy, na ito. Nakalabas ang ulo ay matapalan. Malaking pugita, plangkitang maganda. Titesting ko itong gitikin kung tatamaan man. Gitik na ito mga kapaders. Awan ko laang, hindi nakibuay. Hilahin ko palabas. Awan ko lang kung sumama ito.
Labas! Ayan na, ay buhay pa ito mga kapaders, nagalaw pa ang galamay. Gagalaw-galaw ko ang stainless, yun, malabas na rin ito. Akala ko nagitik, hindi pala. Yung dulo ng pana ko nakalampas sa tigkabilang mata ng pugitang ito.
Hirap makalabas sa butas, palibasa malaki itong pugita. Antay natin lumabas, yun, sige. Kinikiliti ko ng pana ako at nang lumabas. Ayan, malabas na rin mga kapaders. Ay, ito na, inoy, laki. Malaki ang ulo. Ado, masuot pa sa kabilang butas. Hilahin ko ito pataas. Hilahin ko. Ano, masuot ka dyan. Huwag ka dyan sumuot dyan. At ay nakalabas ka na sa kabilang butas, masuot ka pa dyan. Na ito na, laki. Laki ng mga pangapit mga kapaders. Pag ay ang malaki ang pangapit ng pugita, tawag sa amin ay yan, lalaki yan. Pag maliliit ang pangapit, babae. Ayos itong pandaradagdag, pangbigas na naman. Laki na itong maigi. Dito nga pala sa amin, ang kilo ng pugita, 150. May sesing pa yun. Pag big, 150. Pag medium, 130. Pag small, 100. Lalapitan ko nga pala si Kadebes Rico at hiramin ko yung salbatana niya at yung pana niya walang sima. Gigitikin ko ito doon sa pagitan ng dalawang mata. Mahirap itong gitikin pag walang panggitik, baka ito mangyapos sa baraso.
Hanap tayo ng isdang mapana. Ohoy, na ito na naman, si Bungin. Huli ka dyan. Halos lapu-lapong napana ko ngayong gabi mga kapaders. Bihira ngayon yung mga ibang isda.
Narambangan ko man itong bahurang ito masisidan. GGPS ko na naman ito. Pag nawala na ang bagyo, babalikan ko ito. Hanap pa tayo ng isda. Dito makulapo, kailangan medyo maiksi pa. Kita pa ang bato.
Ohoy, na ito. Lapu-lapu uli. Sibungin na naman. Yari na naman ito.
Magandang bahura ito kahit medyo makulapo dito. Siguro ko tirahan to ng mga lapu-lapu na tsambahan ko. Pagkagitik ko na ito, maahon muna ako ng madali. I-GPS ko lang ito. Papangklang ko muna sa kasamahan ko. Sisid tayo uli. GPS ko na itong bahura kahit ay makawala. Mabalikan ko ito. Naroon, sibong uli mga kapaders, nakasuot sa malaking butas. Huli ka ngayon sa akin.
Huli ka dyan. Hindi ko nagigitik laang. Importante ating mahuli, huwag lang makapunit.
Ayos na naman ito. Lord, salamat na marami. Walang sawang pasalamat. Kahit paulit-ulit na pasalamat sa iyo. Magandang biyaya ang pinakita mo man sa amin.
Siya nga pala sa magtatanong dyan ng mga silent viewers ko dyan kung ilan di pa amin sinisisid, ito po ay 20 pa. Medyo malalim ito. Na ito pa nakasuot sa sayap. Huli ka dyan. Oversize to mga kapaders. Ito mas malaki. Woohoo! Kwartang linaw ito. Sa mata ko pinatamaan, hindi makabunot. At pag sa katawan naman, baka ma-reject. Lapu-lapu pa naman ito. Ito na ito pinakang inahin ng lapu-lapu. Napana ko na rin. Oversize. Dito lang pala silang katago mga lapu-lapu. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito naman. Kauser, malaki. Huli ka dyan. Pandagdag na naman ito. Halos piling isda natin nakapana ngayon. Mga mamahalin na isda. Arimuhan natin mabibiling bigas ito bukas na umaga. Yun, andito, baling wayan. Magandang bahura talaga ito.
Na ito manitis, isdang may balbas, ating panain. Humarap pa sa akin. Aroy! Ah, sumuot lalo sa butas. Na ito buntot, nakatalikod man. Yung, bumalagbag ka. Ay, nakabunot pa. Na ito na. Hirit ng langoy, hirit din ako ng langoy. Sige, uy, sala, hindi tinamaan. Na ito pa, utro. Pangatlong pana. Ay ha, mali nakatakas. Bayun, si Kadabis Rico, kasalubong ko. Pagtulong natin ito. Yun, huli ka na ngayon. Aroy, talagang nakapunit pa. Ito, panglimang pana na ito. Sinal ang lugo ni laban ng pana. Ito, malaking rodelyo. Dito na lang tayo. Mas maamo pa ito. Yung bumalagbag ka lang. Sala, dito naman. Ay ha, mali sa tanlugod, umilap na. Habulin ko ulit ito. Huli ka na sa akin. Dinuplasan, mapurol na yata ang pana kong palanay. Hasain ko ulit na naman habang naglalangoy ako. May dalang hasaan ako sa ilalim ng dagat. Pag mapurol na ang pana ko, hinahasa ko. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Nahan pa kaya? Oh, nandito, malaking rodelyo, naglabas sa butas. Ito, maamo. Testing daw. Matalas ang pana ko. Nagitik na natin na. Tinuwid ko na rin ang pana ko at medyo tiko. Malakas na naman ang agos. Malayo na kami sa pagpapanaan Lapu-Lapu. Dito na kami sa Pangantuhan. Siguro ko ang lalim nito mga 25 di pa na. Uy, naroon, malaking pagi. Itong masarap gataan, kunutin. Kaya lang maraming sasabi, bawal hulihin iyan. Sungkitin ko, lumayas ka sa harapan ko. Hanap tayo uli. Uy, na ito, dalawang taligbago. Nag-uunahan sa dulo ng pana ko. Alin yung unahin ko dito? Itong isa. Huli ka dyan. Na ito pa yung kaasawa. Nagparaikot na, kasama yung guling-guling. Parehas malapad na ito.
Panibagong hanap tayo ng isda mga kapaders. Maliwanag na rin ang buwan, malaki na kaya, pabilog na yata. Na ito, kauser. Aroy, tumimo pa yung pana ko sa bato, hindi na matanggal. May sima pa naman, yun, natanggal din. Oras nga pala ngayon, alas 10:35. Mga ilang oras na lang, maahon na rin kami ng kasamahan ko. Hanap tayo ng isda dito sa butas. Aroy, matanggal ang guma ng pana ko. Huli ka dyan. Pandaradagdag na naman ito. Yan, malapad na surahan na rin ito. Pambinta na lang ito mga kapaders. Sobra ng pangulam na pana ko. Hanap tayo uling isda. Nasaan pa? Pakita kayo. Na ito, timbungan. Nakadapa sa sayap. Plangkitang maganda. Mataan tama, lampasan. Nagdudugo, ay hindi, sala. Sa pisngi tinamaan pala, nakala ko namata. Hanap tayo ulit, baka may kasamahan pa ito.
Nasaan na rin kayong dalawang kasamahan ko? Hindi ko na makita. Oy, na ito, timbungan uli, malaki. Plangkitang maganda. Aroy, matanggal ang guma ng pana ko sa may kargadahan. Nagbadbad na yung pagkatali ko ng guma. Na ito pa, timbungan. At yung maplangkitahan na maganda. Ay, hindi ko makita ang dulo ng pana. Meron bang kung panain? Tinamaan man. Huwag lang makapunit. Tingnan ko daw kung maganda ang pagkatama. Para yatang masama. Ay, hindi man palan. Ayos ito, mag-asawang timbungan. Awan ko lang kung mag-asawa ito.
Kwartan lina naman ito bukas pambinta. Hanap tayo uling isda. Yon, taligbago. Na ito malapad.
Huli ka dyan. Bali tatlo mga kapaders, dalawang timbungan. Uy, naroon pa, may isa pa. Kasama ko ng pana. Ito, sana tamaan. Huli ka dyan. Bali apat na ito mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Arimuhan na ito. Hanap tayo uli. Na ito pa. Mapupuno lang stainless ng pana ko. Timbungan uli. Ako kung tamaan ito. Di ko makita ang dulo ng pana ko. Di maplangkitaan. Aroy, lumangoy na lugod. Natabog ko na. Uy, ayan. Aroy, sala, hindi tinamaan. Utrohin ko mga kapaders. Sala, hindi tinamaan. Ay, ito na, sumuto sa butas. Huminto din. Ay, daplis na sa may batok ang tama. Reject na ito mga kapaders. Plangkitan ko maganda. Yun, kita ko ang dulo ng pana ko. Sana tamaan. Bato ang tinamaan. Na ito uli, buti maamo. Sala, hindi tinamaan. Otrohin ko mga kapaders. Buti maamo. Sana tamaan na ito. Sala. Wala na yung timbungan, di ko na makita. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami. Nagsinyas yung kasamahan namin, malakas na ang dagat daw. Yan mga kapaders, nauwi pala ang kami. Isang dive pa lang namin, isang kahon kagad na isda. Meron pa yan sa sinaya, nasa loob ng bahay. Naghahanap na nalagyan yung kasamahan ko. Na ito pa mga kapaders, isang puwan sa sinaya. Bali isang kahon kalahati aming nahuli, isang dive laang, tatlong buso kaya kami. Maraming salamat nga pala Lord sa biyaya mo na pinagkaloob mo sa aming apat. Ayos na ito, marami itong pambigas bukas na umaga pag naibenta na. Pupuntahan ulit namin yung buyer, yung bumili ng isda namin, medyo mahal-mahal ang kaunti, nagpatong ng 5. Ito nga pala mga kapaders, yung napana akong malaking pugita, saka isang manalanggab eh. Isang balangita na malaki, yung napana ng kasamahan ko yan. Di ko na nabidyohan mga kapaders, malayo kaya sa akin.
Na ito pa yung mga lapu-lapu mga kapaders, pinipili ng kasamahan ko. At para pagdating ng buyer, yung isda pili na, matimbang na laang kami. Ayan, isang kulambutan, naroon, malaki mga kapaders. Inilalagay sa planggana ng kasamahan ko, pinipili, kinukuha yung mga lapu-lapu sa ilalim, baka naiipit. Ito na uli yung lapu-lapu mga kapaders, mapupuno na yung timba naming malaki. Nakapa din yung mga kasamahan ko ng lapu-lapu, kaya arimuhan yan. Naroon, malaking surahan mga kapaders, yan ang masarap siguro kung inihaw. Kulang-kulang isang plangganang malaki. Dumating na yung buyer, yung bibiling isda namin. Titimbangan na rin yan mga kapaders ng aking nanay. Bukas na lang tayo magkita-kita kung magkano kami kikitain dyan sa isda na yan. Isang kaut kalahati. Siya nga pala, nagpasalamat nga pala ako kay Lord, pati na rin sa ating karagatan, kahit para paano may isda pa rin.
Good morning, good morning mga kapaders. Ito na aming kabintahan lahat-lahat sa isda. 5,191 ang gastos, 419. Ito na natira, tanggal ang gastos, 4,772 divide 5. Bawat isa, partihan, 954. Ayos na ito, may pambigas na naman kami. Pati na rin panggatas si Totoy, pandiapers. Sa susunod tayo magkita-kita, pagkalma ang dagat, wala nang bagyo. Salamat nga pala sa inyong panonood. God bless, ingat po kayo lagi dyan.